Sarap.
Kailangan na.
Diba?
Kailangan na. Hindi kay basta mapururot na.
Sarap. Thank you, Lord.
Hindi na ka, diliwat, Gops.
Thank you, Lord. Sarap. Craving satisfied. Lang yung ice cream, eh. Namit. Magkaon ka di, diri sa gwa. Kung magkaon ka di ice cream, may bilagin tipid sa flavor, oh. Isa ni sa mga na ano, na-miss ko sa Europe. Ang ice cream. Ano to? Dubai ice cream. Eklabush. Sarap. Sarap. Kahit mainit. Diba? Kala mo, halatang turista talaga kami dito. Kasi sila balot na balot, kahit mainit ng araw. Kaya naka-jacket sila. Pero ako, typical na Pilipina, naka-short, naka-ice cream pa, diba? Kaya halata talagang turista ako dito.